Near, far, wherever you are, I will hear my heart. Ano, okay ka na, Jack? <laughs> Oh, ba't parang hindi na naandar to? <laughs> Ay, okay. Oh, hello mga ka-MDC! Nandito naman tayo sa MV Eva Jocelyn. Ito yung barko, kung natatandaan natin ng 2013, ito yung barko na tinangay ng bagyong Yolanda dahil sa lakas siguro ng impact, no? Nadala siya dito sa baybayin ng parte ng Tacloban, ano? So, puntahan na natin. Ito na siya, oh. Okay. Napakalaki pala talaga nitong Eva Jocelyn, MV Eva Jocelyn, no? Tulak natin, ha? Ay, hindi ko pala kaya. <laughs> Hindi, kasi nakasimento na siya talaga. At nakakatuwa rin kasi ginawa nilang isa sa mga tourist spot itong MV Eva Jocelyn. And pasukin natin yung taas kung anong meron dun sa taas. Ha? Sige. Wow! I'm top of the world! <laughs> Ganda rito. Puro mga dagat tsaka bahay. Oh, ito naman. Ito yung history ng MV Eva Jocelyn is the only one of the 8 marine vessels pushed inland here in Barangay Anibong by a giant 6-meter high storm surge caused 375 km per hour winds of Super Typhoon Yolanda. Okay, so Yolanda is the deadliest, di ba? Typhoon ever recorded in Philippine modern history and the strongest to make landfall on Philippine soil. Okay? 2015 siya in-unveil, no? So, talagang makasaysayan itong lugar na to and we are happy na narating natin ito. Okay? Ang ganda dito, ah. Oh, thank you sa ating mga kasama dito nagbabantay. Napakabait nila. And sige, alis na tayo.